Nay? Nay? Anong ginagawa mo dito, Nay? Nay? Ano? Hala.
Adiram ko, it ko pati sa...
Hello po mga idol, it's me again, Claire Creepy Adventure po. Welcome to my YouTube channel mga idol. Unang-una po, magandang araw sa lahat dyan. So sa lahat po ng solid supporter ko dyan, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta po. So ngayong araw na to, hindi po ako nag-iisa. Kasama ko po ngayon sa pag-explore ko si Missus In Love Adventure po. So, andito kami sa isang lugar po mga idol. Papasukin namin, hindi namin alam kung ano ang mangyayari namin dito sa papasok sa loob po. So sana po, abangan nyo po ang aming video ni Missus In Love Ghost Hunter po. At maraming salamat sa lahat. Mga idol, papasok po kami doon at akyatin namin doon sa itaas po kasi dito may nakita po kaming daanan. So nauna na po si Missus In Love mga idol. So doble ingat po tayo kasi napakalaki po ng lugar at napakalawak po at maraming mga damo.
Teka. Ingat. Napakatarik dito, Claire.
Oo nga eh. Napakatuktok po mga idol. Uy, napakatuktok naman. Oo nga eh.
Ay. Gina. Woo. Ah.
Oh.
So, ayan mga idol, hirapan kami papaakyat kasi napakatarik ng ah, bundok nito mga idol.
So napakalalim po.
Napakalalim. Ayun po mga idol, napakailalim po ng bundok na.
So, yan. So mga idol, pasensya po, medyo hinihingal po kami kasi napakataas dito po at napakalalim po ng bangin oh. Sus, mga idol, nahihirapan kami sa pag-akyat sa itaas. Pero susubukan pa rin natin na magmanman po. Pagmatyagan po natin ng mabuti mga idol kasi napakadelikado po ng lugar at wala kang makikita. Missus In Love, mag-ingat ka.
Tingnan mo, Claire, oh.
Nga eh.
Oh, napakalalim dito po, oh. Napakadelikado.
Mag-ingat ka, Claire. Baka mahulog ka dito.
Uh, ingat ka dyan, baka may ahas dyan.
Kaya napakadelikado.
Napakadelikado po dito.
Tama nga yung sinabi ng tao, yung lalaki, Claire, na mataas na bundok.
Oo nga eh. Oh. Mm-mm. So mga idol, pasensya po kayo. Uh, medyo paos po tayo ngayon kasi may may sipon po ako. So,
So, ayan mga idol, dito po ang sinabi ng uh, lalaki na nakausap namin na dito daw makikita niyo yung matanda. Pero parang wala siya dito mga idol. Pupuntahan namin doon sa kabila. Tayo na.
napakalalim. So mga idol, nandito po kami ngayon sa itaas. Punta po kami doon sa unahan. Oh. Doon tayo, doon tayo. Oh. Dito.
Hmm.
Ingat tayo dito. Napakadelikado dito, Missus In Love. Baka may ahas. So mga idol, kasi nabalitaan po namin dito mga idol na may gumagala ba dito.
Ay, mag-ingat ka, Claire. Baka hindi lang yung matanda ang masubukan natin dito. Ang mga aso to.
Kahit umaga po, may gumagala.
Kaya nga.
Napakadelikado. Naduble ingat po tayo. Napakalalim po, oh. Diyan, napakalalim. So, kasi po, nabalitaan po namin na kahit umaga po may gumagala na dito. Kasi may isang magsasaka po na nagsasabi na, ay!
Ha?
Narinig mo yun? Ha? Ay! Ano yan? Hala!
Hala. Claire, mag-ingat ka, Claire. Yung orasyon mo, Claire. Yung mineral, yung holy water natin.
Nandito. Hala, bakit may...
Adiram kum, itgum, patiso. Hala.
Hala, Missus In Love.
Adiram kum, itgum, patisum. Hindi siya makapunta sa atin, Claire, kasi natatakot siya sa orasyon ko.
Ito na po yung sinasabi ng mga tao dito, Missus In Love.
Oo, kaya nga sabi ng tao nila na meron daw matanda pero hindi siya makapunta sa atin kasi natatakot siya sa
Kasi ngayon umaga.
adiram kum, itgum, patisum.
Nay! Nay! Anong ginagawa mo dito, Nay? Nay! Ano? Hala.
Adiram kum, itgum, patisum.
Hala, Missus In Love.
Kaya na!
Claire, bumaba siya sa bangin.
Teka, teka, teka.
Hala. Claire, ang galing niya bumaba sa bangin, Claire.
Hala.
Kabisado niya yung area, Claire.
Missus M, ito yung sabi ng mga tao dito na may matanda. Pero kakaiba kung kumilos.
Dito ko siya nakita kanina, Claire.
Dito tayo, dito tayo, oh. Baka dito yung dumaan. Ha? Mahuhulog tayo dyan.
Dito siya kanina. Ayan, oh. Din, yan yung kuan niya, yung dinadaanan niya, Claire. Hoy, mag-ingat ka. Ang lalim, Claire.
Oo.
Hala.
Dito tayo dadaan.
Huwag na. Baka patibong yan. Grabe. Napakaliksi.
So mga idol, tama po ang sinasabi ng mga tao dito na may isang matanda po na kakaiba pag kumilos po mga idol. So, delikado po kasi kami lang po ngayon dalawa ni Missus Inlove. At least totoo po ang mga sinasabi ng mga residente dito. Kaya mag-ingat po tayo, lalo na ngayon. Hindi tayo dapat magkampante mga idol kahit umaga po. Dahil kahit umaga, pwede silang umatake sa atin. Napakalalim. Hirap dyan daanan.
Ay, huwag na tayo susunod, Claire. Baka mata.
Hindi tayo pwedeng dadaan dito, oh.
Mapano pa. Oh, tingnan niyo, oh. Napakalalim.
Oo nga eh.
Ilang feet yan.
May daanan pa ba dyan?
Tara, balik tayo sa pinanggalingan natin. Ano?
Sige.
Tara.
So mga idol, malalim dito.
So, ayan mga idol.
Dito na lang kami dadaan ulit.
Yung iba ang mga matanda. So, hindi siya naka, uh, agresibo siya, pero hindi siya nakapunta sa mga, uh, sa Malakal kasi uh, nagamitan ko siya ng aircon.
Totoo pala.
Pero, kanina ko siya na hindi namin sinundan kasi alam namin delikado at hindi namin kabisado yung lugar dito.
Totoo po. Hindi po tayo nabibigo. Nakikita po natin yung babae po na kakaiba ang kinikilos. So mga idol, mahihirapan po tayo sa paghuli sa kanya po mga idol kasi napakabilis niya po.
Pero tama talaga yung sabi ng residente, yung matandang nakita dito, tama pala yung sinasabi ng lalaki na kausap namin kanina.
So, ang ginawa po namin ni Missus In Love, bumalik po kami sa daan kasi napakalalim doon at baka mahulog po kami.
Na naiyak na kami dito. Ang dami daw gumagalang matanda. Pero hindi muna kami naniwala doon mga idol kasi baka uh, baka sinabihan na kami o nagsisinungaling siya.
So, medyo delikado po. Kaya ingat lang po.
Pero napulang talaga namin mga idol. Matanda siya. Hindi namin alam kung saan napunta kasi biglang nahu bigla siya nahulog sa bangin. Ewan ko kung bakit. Tara, bababa na tayo, Claire. Una ka, Claire. Bababa na tayo. Hindi tayo pupunta ka kasi hindi natin kabisado yung lugar dito. So, bababa na kami mga idol.
Oo nga eh. Ingat ka, medyo madulas. Kasi umuulan pa kagabi.
Mag-ingat ka.
Oh, napakataas po. At napakatuktok po ng bundok.
Ay, mag-ingat ka, Claire, ha.
Oh,
Ang dulas.
ang dulas nga eh.
Napakadulas.
Mm. Napakadulas, ingat ka. Mag-ingat ka. So mga idol, pasensya po kung nabigo man tayo ngayon na makiusapan yung matanda or maharap po natin mga idol kasi tumakbo po. Totoo pala ang sinasabi ng mga residente dito na ang isang matanda ay parang isang hindi mo maano mga idol kasi ano ba, baliw or ano ba, o aswang ba talaga kasi umaga naman po.
Parang tagulilong. Tagulilong.
So hindi po natin ipagkaila na kahit sa umaga ay talagang nangangatake sila mga idol. Kaya pala walang taong pumupunta dito sa lugar na to kasi napakadelikado po. So andito na po kami ngayon sa baba. Dali-dali po kaming bumaba kasi mga idol kasi napakadelikado doon. So pasensya po at sana po panoorin niyo po ang video na to at maraming salamat po.